Ngayon mga idol, maghahasa tayo ng itak.
Mga idol, itak na halos wala nang talim
Itak na halos wala ng talim mo mga idol, tingnan nyo. Hiniwa ko pa sa kamay ko mga idol.
Itak ito ni tatang mga idol.
Itak ni tatang yan mga idol, nilagay na niya sa gilid. Ayaw na niyang gamitin dahil bumili na siya ng bago mga idol.
Uh, ayaw na niyang gamitin. Eh, bili siya ng bago.
Hasahin ko para magamit mga idol.
Kaya ito mga idol,
Yan mga idol, para na siyang bago. Hindi ko na titesting sa kamay ko dahil sigurado mahihiwa ito.
sira ang kamay ko.
Dito natin itesting sa natumbang saging mga idol.